Ang industriya ng armas ng Rusya ang gulugod ng kanilang ekonomiya at pangunahing puwersa sa digmaan sa Ukraine. Trilyong dolyar ang inilaan dito, kaya mabilis at walang kapantay ang paglago ng industriya sa unang tatlong taon ng labanan. Ngayon, bumabagal na ito at hindi na maitago ng mga opisyal ng Bangko ng Rusya at ahensya ng estadistika ng gobyerno. Mahalaga ito dahil ang Rusya ay umasa na sa kanilang military-industrial complex sa iba't ibang paraan. Malinaw na umaasa sila dito para sa tuloy-tuloy na supply ng tangke, sasakyan, drone, at bomba na ipinapadala nila sa Ukraine araw at gabi. Pero kailangan din nila ang complex na ito para hindi tuluyang bumagsak ang kanilang ekonomiya sa isang matindi at posibleng hindi na malutas na recession. Sa madaling salita, naging salbabida ang industriyang ito sa ekonomiya ng Kremlin. Samantala, nahirapan at napag-iwanan ang ibang sektor sa Rusya tulad ng pagmamanupaktura, agrikultura, at pagmimina habang nagpapatuloy ang digmaan. Nagawang manatiling matatag at matibay ng industriyang militar sa mahabang panahon at sa ilang yugto mula dalawang libo at dalawampu't dalawa hanggang dalawang libo at dalawampu't lima ay nakaranas pa ito ng mabilis na paglago. Alam ng maraming eksperto at tagasuri sa pananalapi na pansamantala lang ang paglago. Walang bansa ang kayang umasa lang sa militar para paandarin ang ekonomiya. Nagsimulang lumitaw ang mga unang babala noong tag-init ng dalawang libo at dalawampu't lima sa Saint Petersburg Economic Forum. Inamin ni Elvira Nabiullina, gobernador ng Sentral na Bangko ng Russia, na paubos na ang pinansyal na yaman ng bansa. Kinumpirma ni Ministro ng Ekonomiya Maxim Reshetnikov na malapit nang pumasok sa resesyon ang Russia. Sumang-ayon si punong ministro ng Russia, Mikhail Mishustin, at sinabi na maraming gobernador sa bansa ang hirap punan ang kanilang budget dahil bumababa ang kita ng mga negosyo, bumababa rin ang mga export, at ang ekonomiya sa kabuuan ay nasa lalong lumalalang at desperadong kalagayan. Gayunpaman, pinili ni Vladimir Putin na ituloy ang digmaan, nag-anunsyo ng maliit na bawas sa defense budget para dalawang libo at dalawampu't anim at nangakong ipagpapatuloy ang laban sa Ukraine hanggang makamit ng Russia ang mga layunin. Naglaan ng Kremlin ng halos apatnapung porsyento ng federal na budget para sa depensa at pagpapatupad ng batas mula dalawang libo at dalawampu't anim pataas. Ang makitid isip at padalos-dalos na pagtutok na ito sa tunggalian kapalit ng halos lahat ng iba pa ay hindi maiiwasang nagtulak sa ekonomiya ng Russia sa mas magulong kalagayan. Pinili ni Putin na maglakad sa alambre, ibinuhos ang lahat sa industriya ng armas at umaasang magiging sapat ang kanyang lakas para mapanatili ang takbo ng ekonomiya habang nagpapatuloy ang digmaan. Nagsisimula ng mapunit ang alambre. Gaya ng ipinakita sa mga estadistikang inipon ng Russian news outlet na The Moscow Times at inilathala sa isang ulat noong Oktubre na pinamagatang nawalan na ng huling kaluwagan ang ekonomiya. Nagsimula ng bumaba ang produksyon ng militar sa Rusya. Ayon sa ulat, humina bigla ang military-industrial complex ng Rusya na dating pangunahing tagapagpasigla ng ekonomiya dahil sa trilyong gastusin ng gobyerno sa pambansang depensa. Unang beses mula simula ng digmaan, bumagal o nabawasan ang produksyon ng mga industriya sa military-industrial complex matapos halos tatlong taon ng mabilis na paglago. Ayon sa Rosstat, ang pinaikling pangalan ng Federal State Statistics Service ng Rusya, ito ang ahensya ng gobyerno na regular naglalathala ng estadistika tungkol sa iba't ibang prosesong panlipunan, pang-ekonomiya, demograpiko at pangkapaligiran sa bansa. Ipinakita ng datos noong Setyembre dalawang libo at dalawampu't lima ang malaking pagbaba ng produksyon sa ilang sektor na konektado sa military-industrial complex. Ayon sa Moscow Times, ang produksyon ng mga tapos na produktong metal na tumaas ng dalawang daan at animnapu't apat porsyento noong dalawang libo at dalawampu't tatlo at tatlong daan at labing anim porsyento noong dalawang libo at dalawampu't apat at nagpapakita pa ng dalawang daan at labindalawang porsyento pagtaas noong Agosto ay biglang naging negatibo noong Setyembre, bumaba ng labing-anim porsyento kumpara sa nakaraang taon. Mabilis at matalim ang pagbagsak, ngunit hindi pa iyon ang pinakamalaking datos sa ulat na ito. Produksyon sa kategorya ng iba pang kagamitan sa transportasyon, halimbawa, na partikular na kinabibilangan ng mga tangke at infantry fighting vehicles, mas malaki pa ang ibinagsak ng produksyon nito. Mula anim na raan at labing dalawang porsyento noong Agosto ay bumagsak na lang sa anim na porsyento noong Setyembre, mas mababa sa sampu porsyento ng bilang ng tangke at armored vehicles noong Setyembre kumpara sa nagawa noong Agosto. Mas lumala pa ang mga numerong ito, ito kumpara sa nakaraang dalawang taon na may growth rates na dalawampu't siyam porsyento at tatlong daan at apatnapu't dalawang porsyento. Kung ikukumpara sa mga numero ng Agosto, ang produksyon ng mga natapos na produktong metal ay bumaba ng anim porsyento sa kabuuan, habang ang iba pang kagamitan sa transportasyon ay bumagsak ng nakakagulat na dalawampu porsyento. Tinawag ng Russian Economic Statistics Analyst Group na nakakagulat ang mga numerong ito. Binanggit nila na ang mga industriyang konektado sa depensa na dati nagpapalakas sa ekonomiya ng Russia ay ngayon ay nagsisimulang maging pabigat. Ayon sa M M I, ang Manufacturing Index ng Russia ay tumaas lang ng zero punto apat porsyento noong Setyembre, mas mabagal kumpara sa dalawa punto apat porsyento Na pagtaas noong Agosto. Sa madaling salita, ang lahat ng datos na ito ay nagsasabi ng isang malinaw na bagay. Ang industriya ng armas ng Russia ay tunay na humihina at bumabagsak. Malaking problema ito para sa ekonomiya ng Russia na umasa sa sektor ng depensa para iwasan ang resesyon nitong mga nakaraang linggo at buwan. Sobrang sama ng sitwasyon na pati ilang mataas na opisyal ng sektor ng pananalapi ng Russia ay nagbababala na. Halimbawa, si Denis Popov, na siyang punong analyst sa pag-aari ng estado na P S B Bank, ay umamin tungkol doon. Ang pagmamanupaktura, pinakamalaking sektor ng ekonomiya ng Russia, ay nakaranas ng pinakamahinang paglago mula simula dalawang libo at dalawampu't tatlo. Noong Setyembre, naitala ang pinakamababang paglago ng pagmamanupaktura mula simula ng dalawang libo at dalawampu't tatlo. Bukod dito, patuloy na naobserbahan ang paglago sa ilang industriya lamang. Industriya ng pagkain at magaan na industriya, paggawa ng mga gamot, at ilang sektor ng mekanikal na inhinyeriya. Hindi nagpakita ng makabuluhang paglago ang mekanikal na inhinyeriya, pangunahing tagapagpasigla ng pagmamanupaktura. Sa unang pagkakataon matapos ang mahabang panahon, minus zero point one porsyento taon-taon noong Setyembre, pito punto walo porsyento taon-taon sa ikatlong quarter, at siyam punto dalawa porsyento taon-taon mula Enero hanggang Setyembre. Patuloy pang lumalala ang datos mula roon. Ang kabuuang ang kabuuang industrial na produksyon ng Rusya, na bumubuo ng halos tatlumpu porsyento ng kabuuang gross domestic product, gross domestic product ng bansa, ay halos hindi na gumagalaw. Tumaas lamang ng zero punto tatlo porsyento taon-taon noong Setyembre dalawang libo at dalawampu't lima kumpara sa mas malusog na bilang na lima punto anim porsyento noong nakaraang taon kung saan tinapos ni Popov ang industrial na produksyon na bumubuo ng humigit kumulang tatlumpu porsyento ng gross domestic product ng Rusya ay halos tumigil na sa paglago. Ang bahagyang positibong galaw ay dahil sa paglago ng ilang sektor lang. Naniniwala kami na napakataas ng panganib na masyadong lumamig ang ekonomiya ng Rusya, lalo na dahil sa nalalapit na pagbabawas ng budget sa ikaapat na quarter. Pinatindi pa ng analista mula Russian T S M A K P Economic Development Agency ang negatibong pagtataya sa kanilang puna. Ang produksyong industrial ay bumaba ng tatlumpu't anim porsyento mula Disyembre dalawang libo at dalawampu't apat. At ang mga sibilyang industriya ay bumagsak ng halaga at produksyon sa dalawang libo at dalawampu't lima na may labing isa porsyento pagbaba pagsapit ng Setyembre kumpara sa simula ng taon. Sa pagmamanupaktura, labing walo sa dalawampu't apat o pitumpu't limang porsyento ng kategoryang sinusubaybayan ng Rosstat na bumubuo ng walumpu porsyento ng industrial na produksyon ng bansa ay opisyal ng nasa resesyon. Ang sektor ng makinarya, na nakadepende sa kontrata ng depensa mula sa pamahalaang Ruso, ay nakaranas din ng pagbaba. Bumaba ng zero point one porsyento noong Setyembre dalawang libo at dalawampu't lima matapos ang isang daan at limampu't pitong porsyento Pagtaas noong Agosto. Nahaharap ang ekonomiya sa dalawampu't isa porsyento pagbaba ng kita mula sa enerhiya, depisit na limang beses mas mataas kaysa inaasahan, at stagnant na gross domestic product. Ayon sa Russian Academy of Science, bumaba ito ng zero punto anim na porsyento sa unang kalahati ng dalawang libo at dalawampu't lima. Halos tuluyan na ring nawala ang taunang paglago na umabot lamang sa napakaliit na zero punto apat porsyento sa mga buwan ng Hulyo at Agosto. Malinaw ang mga numero. Hindi na ang industriya ng armas ng Rusya ang dating hindi mapipigilang puwersa at hindi na ito maasahan bilang isang matatag na haligi na masasandalan ng ekonomiya ng Rusya. Tulad ng ibang industriya, ito rin ay maaring dumanas ng pagbagsak at pagkalugi. Ngayon, narito ang mas malalim na pagtingin kung bakit ito nangyayari. At hindi lang ito dahil sa isang dahilan, kundi maraming salik na nagsasama-sama at nag-aambag sa kaguluhang pang-ekonomiya ng Kremlin. Maraming eksperto sa pananalapi sa Russia ang naniniwala na konektado ang problema ng industriya sa kakulangan sa budget. Si Natalia Orlova, halimbawa, na punong ekonomista sa Alpha Bank, ay nangangamba na ang mga planong higpitan ang patakaran sa budget ay makakaapekto sa paglago ng industriya sa malapit na hinaharap. Bagamat ang mga kamakailang pagbabago sa budget ng Russia ay tiyak na nakakatulong sa krisis sa ekonomiya, may ilang iba pang mga elemento na malamang ay may mas malaking epekto. Limang elemento kung tutuusin. Ang una, at marahil ang pinakahalata at pinakamalaking epekto sa lahat, ay ang digmaan mismo. Labis na magastos ang labanan sa lahat ng aspeto. Nawalan ang Rusya ng maraming tao, kagamitan, ari-arian, at pera. Kahit malaki ang ginastos ng National Wealth Fund at iba pang ari-arian para sa digmaan, nabigo pa rin ang Kremlin na makuha ang mga tagumpay sa lupa na inaasahan nila. Noong dalawang libo at dalawampu't dalawa unang dumating ang mga tropang Ruso sa Ukraine. Sa halip, nasaksihan ng bansa ang mahigit isang milyong sundalo na napatay o nasugatan, kasama ang libo-libo pang mga tangke, armored at infantry fighting vehicles, personnel carriers, artillery systems, mobility vehicles, anti-aircraft guns, air defense systems, radars, eroplano, helicopter, barkong pandigma, rocket launchers, at iba pang mga kagamitan na nasira o tuluyang nawasak. Hindi matukoy ang gastos sa mga pagkawala na iyon. Malaki at patuloy na tumataas ang gastos sa pagre-recruit dahil napipilitang mag-alok ang Rusya ng mas mataas na insentibo at sweldo sa militar para mahikayat ang mga malulusog na mamamayan na sumali at lumaban. Dagdag pa rito, ang hindi maiiwasang gastos sa kompensasyon na ibinabayad sa mga naiwang pamilya ng mga namatay. Kasama rito ang gastos sa pagbili, paggawa, pag-maintain at pag-ayos ng sasakyan, tangke, radar, jet fighter, bomber, missile, drone at air defense. Ang ilan sa mga sistemang ito ay nagkakahalaga ng sampu o daan-daang milyong dolyar bawat isa. Kaya kapag winasak ng Ukraine ang radar o depensa sa himpapawid, haharap ang Russia sa malaking kakulangan sa budget militar nito. Kung nais nitong manatiling kompetitibo at agresibo sa labanan sa malawak na frontline, kailangan nitong punan ang kakulangan. Maraming lumilitaw habang binobomba ng operator ng Ukraine ang sariling ari-arian at binubura ang mahahalagang target sa mapa na hindi kayang panatilihin ng matagal. Kahit ang malaking ekonomiya ng Russia ay hindi kayang magpatuloy ng matagal sa paggawa ng mamahaling kagamitang militar, pagkukumpuni ng pinsala, pagbabayad ng tumataas na sweldo ng militar, at pagpopondo ng digmaan na tila stalemate na kaysa malawakang tagumpay. At nariyan pa ang lahat ng pag-atake ng mga drone at missile ng Ukraine sa mga pasilidad ng langis, na naging sanhi ng lalo pang kaguluhang pang-ekonomiya. Isa ito sa pinakamalalang krisis sa gasolina sa kasaysayan ng Federasyon ng Russia. Isa pang malaking dahilan ng pagbagsak ng industriya ng armas ay ang epekto ng mga parusa. Agad ipinataw ang mga parusa sa Russia matapos magsimula ang pananakop. At lumala ito habang lumilipas ang panahon, kung saan ang mga bangko, negosyo, elite, at populasyon ng Russia ay unti-unting napuputol mula sa pandaigdigang serbisyong pinansyal. Pinarusahan sila dahil sa pagsali sa malupit at madugong labanan na hindi naman kailangan. Sa simula, dahil sa mga paghahandang ginawa bago ang pananakop, nakayanan ng Russia at ng mga industriya nito, lalo na ang industriya ng depensa, na malampasan ang mga parusang ito ng halos hindi gaanong naapektuhan. Unti-unti nang nararamdaman ang epekto nito at hirap na ang industriya ng armas. Habang ang mga mas bagong bugso ng parusa ay lalong nagpapahirap sa mga negosyong pandepensa ng Russia na mag-angkat ng mahahalagang teknolohiya at bahagi na kailangan nila para ipagpatuloy ang kanilang mga proyekto sa paggawa ng armas at depensa. Sa madaling salita, maraming sa mga kumpanyang ito ang natutuklasan na hindi na talaga nila kayang magtrabaho sa mga bagay tulad ng mga drone na pinapagana na ng artificial intelligence at mga makabagong depensa sa himpapawid dahil napakaraming bansa sa buong mundo ang tumatangging magbenta sa kanila. Malawak at sagana sa likas na yaman ang Rusya. Pero tulad ng ibang bansa, hindi nito kayang gawin lahat sa sarili nitong teritoryo. Kailangan nito ng mga panlabas na katuwang para tumulong dito. Kung isasara ng mga katuwang ang pinto at puputulin ang komunikasyon, maraming kumpanya ng depensa ng Rusya ang mawawalan ng malalapitan. Higit pa rito, ito ay isang problemang hindi kayang takasan ng Rusya dahil hindi lang nagpapatuloy ang mga parusa, kundi lalo pa itong lumalala habang tumatagal. Noong Oktubre dalawampu't tatlo, dalawang libo at dalawampu't lima, inanunsyo ng Kagawaran ng Pananalapi ng United States ang bagong parusa laban sa Russia para pilitin si Putin na makipagkasundo para sa kapayapaan. Ang mga bagong parusa ay nakatuon sa industriya ng langis ng Rusya na malapit sa military-industrial complex. Mahalaga ang langis at gasolina sa pagpapatakbo at pagpapanatili ng mga makinang gumagawa ng sandata at gamit militar ng Rusya sa labanan. Ang mga higanteng kumpanya ng langis ng Rusya na sina Rosneft at Lukoil ay dalawa sa mga pangunahing target ng paketeng ito ng mga parusa, pati na rin ang marami sa kanilang maliliit na subsidiary. Na-freeze ang lahat ng asset at interes sa ari-arian ng mga kumpanyang ito sa Estados Unidos. Dagdag pa, ang mga dayuhang institusyong pinansyal na may malaking transaksyon sa mga kumpanyang pinarusahan ay maaaring patawan din ng sekundaryang parusa. Ang European Union rin ay pinapataas ang presyon sa Russia. Naglalabas ng sunod-sunod na mga pakete ng parusa na kadalasan ay nakatuon sa napakahalagang sektor ng enerhiya. Itinuturing ng marami na ito ang pangunahing pinagkukunan ng ekonomiya at makinarya ng digmaan ng Russia. Si Vladimir Putin ay muling nagpakita ng katigasan. Iginiit na kaunti lang ang epekto ng bagong parusa sa ekonomiya niya. Ilang ulit na rin niya itong sinabi. At malinaw naman ang mga katotohanan sa lahat. Ang ikatlong dahilan ng pagbagsak ng industriya ng armas ng Russia ay konektado rin sa ibang mga bansa dahil pabawas ng pabawas ang mga bansang malaki ang puhunan sa mga kagamitang gawa ng Russia. Ang bansa ay palaging isa sa mga pangunahing pinanggagalingan ng mga tangke, armored vehicles, fighter jets, at iba pang mga sistemang militar noon. Nakapagtayo ito ng reputasyon sa maraming bansa, lalo na sa buong Asya, sa pagbibigay ng ilan sa pinakamalalakas na kagamitan sa makatarungang presyo. Ngayon, gayunpaman, ang mga parehong bansa ay nagsisimula ng makita ang totoong anyo ng Russia. Sila, tulad ng lahat ng iba pa sa buong mundo. Basahin ang balita at mga headline tungkol sa mga tangke ng Russia na pinasabog sa Ukraine at mga armored na sasakyan na bigong makalusot sa depensa ng Kiev. Nakikita nila ang mga sistema ng artilyeriya na pumapalya, ang mga depensa sa himpapawid na walang silbi kahit laban sa pinakamura at pinakapayak na mga drone, at ang mga radar na nabubura ng walang babala. At marami na ang nagsisimulang magtanong kung bakit nila gugustuhin gumastos ng napakalaking halaga ng pera para sa mga sistemang mahina at marupok na ganito kung maaari naman silang makahanap ng mas magagandang alternatibo sa ibang lugar. O kaya'y subukang gumawa ng sarili nilang bersyon. Ang India, ikalima sa pinakamalalaking gastador sa militar sa mundo, ay matagal nang bumibili ng armas mula Russia. Gayunpaman, nagsisimula na itong lumayo sa mga inaangkat mula Kremlin. Mas pinipili na ngayon na mag-focus sa lumalago nitong sariling industriya. Made in India Initiative, na nagtutulak ng mas mataas na lokal na produksyon ng sandata at depensa para hindi umasa sa imported na produkto. At kahit na magpasya ang India na mag-angkat mula sa ibang mga bansa, nagsisimula na nitong isantabi ang Russia at mas pinipili ang ibang mga bansa. Noong Oktubre dalawang libo't dalawampu't apat, nagkasundo ito sa United States na bumili ng Reaper drone. Ayon kay Rajnath Singh, Ministro ng Depensa, halos pitumpu porsyento ng kagamitang pandepensa ng India ay inaangkat noon. Ngayon, ginagawa na ito sa bansa, kaya mas kaunti na ang perang mula New Delhi papuntang Moscow. Hindi lang India ang umiiwas sa kasunduan sa armas ng Russia. Ang Vietnam, na halos buong hukbong sandatahan nito ay binuo gamit ang kagamitan mula Soviet. Ilang dekada na ang nakalipas, ay nagsisimula ng lumipat sa pagbili ng mga sistema mula Amerika, tulad ng C one thirty J Super Hercules, na eroplanong pangtransportasyon at F labing-anim na mga jet fighter. Imbis na aksayahin ang pondo sa mababang kalidad na kagamitan mula Russia na napatunayang hindi epektibo sa Ukraine. Nakakagulat ang estadistika sa pagbagsak na ito. Noong dalawang libo at dalawampu't isa, nag-export ang Russia ng isang daan at apatnapu't anim bilyong halaga ng armas. Pagsapit ng dalawang libo at dalawampu't apat, bumaba na ito sa mas mababa sa isang bilyon. Noong dalawang libo at labing siyam, may tatlumpu't isang aktibong mamimili ng armas. Pagsapit ng dalawang libo at dalawampu't apat, labindalawa na lang ang bilang na iyon at posibleng bumaba pa. Ang ikaapat na dahilan ng pagbagsak ng industriya ng armas ay ang kakulangan sa manggagawa. Nahaharap ang Rusya sa matinding krisis sa paggawa na pangunahing dulot ng digmaan. Tinatayang isang milyong Ruso ang umalis ng bansa mula simula ng labanan. Kasama na rito ang marami sa pinakamagagaling na isipan at mga bagong nagtapos na kabataan na sana'y malaki ang maiaambag sa mga larangan tulad ng pagpapaunlad ng militar at inhinyeriya. Maraming tao ang narekrut o pinilit sumali sa digmaan, kaya marami ang namatay, nasugatan, at posibleng hindi na makabalik sa trabaho. Ang mga naiwan sa Rusya ay hindi sapat ang bilang upang matugunan ang walang katapusang pangangailangan ng military-industrial complex. Ayon sa parlamento ng Rusya noong dalawang libo at dalawampu't apat, kulang ng apatnapung libong manggagawa ang industriya ng depensa at patuloy ang matinding pagkalugi ng militar ng Rusya. Kahit mag-recruit ng libu-libong tao buwan-buwan para palitan ang napatay o nasugatan, mananatili pa rin ang problemang ito. Bilang tugon, nagpakilala ang mga kumpanyang pangdepensa ng iba't ibang bagong inisyatiba sa desperadong pagsubok na matugunan ang pangangailangan. Maraming pasilidad ang bukas dalawampu't apat na oras Kaya nagtatrabaho ang mga manggagawa ng labindalawang oras na shift at anim na araw kada linggo. Ang ibang mga kumpanya ay napilitan sa mas matitinding hakbang gamit ang mga bilanggo mula sa mga lokal na kulungan upang punan ang kakulangan sa tauhan o nag-aangkat ng mga manggagawa mula sa Hilagang Korea. Daang kababaihan mula gitna at kanlurang Afrika ang dinala sa Alabuga para magtrabaho sa drone factory at iba pang pasilidad. Habang tumatagal ang digmaan, lalo pang lumalala ang mga problemang ito at hindi maiiwasan na naubusan na ang Russia ng tunay na sanay, may kasanayan, at may karanasang mga tao upang punan ang mga posisyong kinakailangan sa malawak nitong industriya ng armas. Dahil napipilitan magtrabaho ang mga hindi bihasa at sobrang pagod, halos hindi naiiwasan ang pagkakamali at sakuna. Ang ikalimang dahilan ay masasabi sa isang salita: pagpapasimple. Dahil sa mga problemang nabanggit, gaya ng hirap sa paghahanap ng import at export na kasosyo at epekto ng mga parusa. Maraming kumpanyang depensa ng Rusya ang hindi kayang ituloy ang high-end at makabagong proyektong militar at bumuo ng bagong sistema. Karamihan sa kanila ay nananatili sa paggawa ng simpleng teknolohiya at mababang kalidad na produkto. Ayon sa ulat ng Chatham House, kailangang gawing mas simple at mabagal ang produksyon sa mga susunod na taon. Mapipilitan ang Rusya na tanggapin ang pagbaba ng kalidad ng produkto at magdusa dahil sa paghinto ng inobasyon sa teknolohikal na pananaliksik at pag-unlad. Hindi mabubuhay ang mga industriya kung titigil lang sila at hahayaan ang sarili na manghina. Kailangan nilang magbago, lumago, at lampasan ang kanilang mga limitasyon. Totoo ito lalo na sa depensa, na laging nagbabago ayon sa panahon. Mas mahihirapan ang mga kumpanyang pangdepensa ng Kremlin mag-innovate at posibleng mapilitang magsara magsara ang marami sa maliliit na kumpanya. Ito rin ay makakasama sa kabuuang produksyon ng industriya ng armas. At ang mga puwersang Ruso sa mga frontline ay patuloy na makakatanggap ng parehong karaniwang kagamitan na ginagamit na nila sa loob ng maraming taon. Samantala, ipinakikilala ng Ukraine ang mas malalaki at magagandang sandata kasabay ng pagtanggap ng advanced na armas mula sa mga kaalyado. Sa madaling salita, ang problema ng industriya ng armas ng Russia ay hindi lang pang-ekonomiya. Direktang konektado ito sa tsansa ng Kremlin na manalo sa digmaan. Habang lumalala ang industriya, lalong lumiit ang tsansa nilang manalo. Ngayon, maaari mong malaman pa kung paano nakakatulong ang mga parusa at korupsyon sa loob sa patuloy na pagbagsak ng industriya ng militar ng Rusya sa video na ito, o para sa mas malawak na pagtingin kung paano lumalala at nawawalan ng kontrol ang digmaan ayon sa Kremlin. Panoorin ang video na ito na tumatalakay kung paano ginagamit ng matatapang na tagapagtanggol ng Ukraine ang mga lihim na misyon, sikreto na estratehiya, at tumpak na pag-atake sa malalim na likod ng linya ng kalaban upang magdulot ng hindi masukat na pinsala sa Rusya mula sa loob. Kung hindi ka pa nakasubscribe, Mag-subscribe na sa aming channel para sa mas marami pang makabuluhan at napapanahong video tungkol sa digmaan sa Ukraine at iba pang mahahalagang balitang militar sa buong mundo.